Tralaliyo, tralala. Tralaliyo, tralala. Eh. Ayan guys ah. Tapos na kami rin sa kabila.
Guys, shout out sa Madlang People.
Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Sige, sabi mo.
Shout out pala sa taga Caramoran. Andito kami sa Catanduanes, Biga.
Caramoran sa'yo. Catanduanes pa rin yung binanggit mo eh. <laughs> Ay, ayan ah. Eh, tapos namin yung isa. Lipat kami rito.
Oh. Hello guys.
Ah.
Andito po si ang aming commander, Junel.
Commander Bawang.
Sige sige gang.
Yan bahay ni Dit oh. Ayun oh, bahay ni Dit. Mga pulang bubong. <laughs> Pulang.